Hello mga tol, kamusta? So sa video na to, ituturo ko kung paano ba bumangking sa kurbada o kung paano yung tamang pagliko sa mga kurbada, no? Lalo na pagka medyo mabilis ka. Kasi iba yung pagliko ng normal na liko kapag low speed kaysa sa high speed. So, ang maisasuggest ko, kasi ang ginagawa ko mga tol, bago pa dumating dito sa curve na yan, mag-decelerate na ako, no? Para bumagal ng konti yung motor, mag-activate yung engine brake niya. Tapos, pag bumagal na ganyan, ililin ko ng konti yung motor sa direksyon na gusto kong likuan o sa direksyon ng kurbada. Halimbawa, kaliwa, lean ko sa kaliwa. Okay? So, automatic kasi yan, pagka nilin mo ng ganyan sa kaliwa, hindi mo na, hindi nyo napapansin, pero yung handlebar, nagka-counter steering din yan. Halimbawa, to pakanan. Lean kong pakanan yung motor, pero yung handlebar na ipapaling ko sa, sa kaliwa dito. Tendency nangyayari, nagka-counter, nagka-counter steer siya. Pagka nilin ko pa kaliwa, yung motor kusang humihiga sa kanan. So yun yung counter steering. So ganyan. Halimbawa, papasok na ako dito sa entrance. Pagdating dito, decelerate, lean sa kanan kasi pa kanan yung kurbada. Tapos, susunod mong gagawin is titingin ka doon sa dulo, sa exit ng corner, doon ka nakatingin para doon pumunta yung motor. Kung saan pupunta doon yung motor, okay? Sa kung saan kayo nakatingin, doon pupunta yung motor. So, hindi lang basta yung mata nyo yung gagalaw nakatingin doon sa, sa exit ng corner, okay? Yung buong ulo nyo, ipapaling nyo o ititingin nyo doon sa direction na sa exit ng corner. Okay, so point your nose, ika nga, to where you wanna go. Hindi lang basta yung mata yung gagalaw. Okay? So yun, pagka pasok sa entrance, lean yung motor, yung manibela, hindi nyo napapansin, subconsciously nagka-counter steer yan. Okay, so kunwari, nilin ko ng kanan yung motor, subconsciously yung manibela na ipapaling ko sa kaliwa. So automatic humihiga yung motor sa kanan kasi baliktad siya. Okay? And then pagkapasok nyo sa entrance, tingin na kayo dun sa dulo ng corner. Kunwari, overtaken muna natin to. At nakakatakot, malaki. Yan, tingin na kayo dun sa dulo ng corner. Tapos unti-unti ka mag-accelerate pag para tumayo yung motor. Pagka nakalin na halimbawa yung motor, nalin mo na, tapos sakto na yung posisyon niya, nakatutok na dun sa kurbada, sa exit nung corner. Halimbawa ganyan, nakatingin ako sa exit ng corner na ganyan. I-throttle mo, kusang dun pupunta yung motor, okay? Mangyayari, tatayo kusa yung motor, tapos dun pupunta sa exit ng corner. So, ganun siya. Huwag kayong papasok sa entrance ng mabilis. Okay? Kasi, mahirap yon. May tendency na mag-overshoot kayo. Ipasok nyo muna ng naka-decelerate yung throttle para malin nyo, maporma nyo ng maayos yung motor. Tapos, tsaka kayo mag-accelerate ng dahan-dahan para tumayo yung motor. At para rin makabilis or para rin mabilis na makaalis or makalabas dun sa corner. Okay? Sa exit ng corner. Okay? So, ganun lang naman yung ginagawa ko. Uh, disclaimer lang, hindi ako professional na racer o ano pa man. Okay, gusto ko lang i-share yung nalalaman ko. Okay, yun yung personal kong ginagawa. And so far, hindi naman ako na-aksidente pa, wag <laughs> naman sana. Okay, hindi naman ako nag-overshoot pa sa paraang ginagawa ko na yun. So, pwede rin ganito, halimbawa ito, mabilis ako kunwari, tapos nilin ko, tumingin ako dun sa exit ng corner, nag-unti-unti akong nag-accelerate para tumayo yung motor, tapos makalabas ako ng corner. Pwedeng halimbawa medyo, pwedeng, pwede nyo pigain yung front brake nyo habang nakalin, tapos unti-unting bumibitaw, unti-unting bumibitaw na ganun habang nag-accelerate kayo. Okay, pwede rin yun, safe, safe din yun. Tawag doon tra-, trail braking naman. Okay? So, sa paraan na yun, meron kayong, magkakaroon kayo ng, uh, more control sa speed nyo habang nasa loob kayo ng curve.
Unlike sa hindi ka pipiga ng konti sa front brake, wala kayong control nun sa speed nyo sa curve. Okay? So ginagawa naman yun kahit sa mga sa racing, ganyan. Ginagawa din naman yung trail braking na yan para mas swabe yung pagpasok nyo sa corner at paglabas sa corner. Tsaka may control kayo. Ganyan, konting piga lang, huwag nyong pipigain ng sagad kasi may possibility na masemplang ka naman. Okay? At huwag rin kayong mag-rear brake. Yun ang ipinaka-importante din. Huwag na huwag mag-rear brake kapag ka nasa kurbada. Okay? Gagi, wrong way ka kuya. Ba't dyan ka dumaan? Oo, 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 oo. Okay mga tol. So sana may natutunan kayo sa short vlog na ito. Paki-like na lang din ng video and comment down below kung may mga tanong kayo, suggestions, violent reaction, and everything, okay? <laughs> Siyempre, huwag kalimutan din mag-subscribe sa ating channel para makatulong sa akin na gumawa pa ng mga videos katulad nito. So ako po si KabsatMoto. Sa mga hindi nakakilala, ako po isang um, aspiring moto vlogger and advocate ng defensive riding. May mga video na ako na nagawa about defensive riding techniques. Right? Pwede nyong i-browse yung channel ko para makita nyo yung mga video na yon, lalong-lalo na sa mga newbie rider dyan. Malaking tulong po yung mga videos na yon sa mga para maging ligtas kayo sa pagmamaneho. Right? So, ride safe mga tol. Always ride defensively and ingat lagi sa daan. Ciao! I'll see you on the next one.